Okay, so paano nga ba magbayad ng personal loan or PayMaya loan or PayMaya credit ngayong twenty twenty-four po? Okay, sa video ito mga lalabs, ituturo po sa inyo step by step kung paano nga ba gawin yon. Okay, so punta lang po tayo. Una, punta lang po tayo sa ating pinaka-dashboard ng ating PayMaya account at siguraduhin po natin na merong sapat po na balance yung wallet natin, ano, para po makapagbayad tayo, okay? So una, punta tayo dito sa loan. Mag-una, magbabayad muna tayo ng ating PayMaya loan, no? So magbabayad tayo, so click natin tong loan sa taas. Ayan, pag-click po natin yan, dito po tayo kasunod mapupunta. Okay, so makikita nyo na agad dito yung next ama-, payment amount ninyo, yung babayaran ninyo, at yung kung kailan kayo dapat magbabayad, due date, at yung may makikita na kayo ditong pay now. So click lang po natin tong pay now, okay? So pag-click sa pay now, dito po tayo kasunod mapupunta, ano? So dito, eh, check nyo lang, tapos continue. So sunod-sunod na po yan mga lalabs. So kung napakadali lang po siya, no? Tapos dito naman, pay lang tayo, confirm lang, confirm payment. So siya nga pala, sa mga bago lang po naligaw sa channel ko, baka naman pwedeng maglamig sa inyo dyan. Kung magustuhan nyo at kung nakakatulong sa inyong video ito, baka pwede mag-subscribe kayo, mag-like. Kung may mga tanong kayo, huwag po kayo mahiya magtanong. Bahala kayo dyan. Okay, so click natin ang pay. Pagkatapos, so dito naman, continue lang natin. Ano? So continue lang. Pagkatapos ng continue, dito naman mapupunta. So pay now lang. Pay, click lang natin ang pay now. Tapos, ito na po yung pinaka-resibo. So, pasensya na po sa background natin. May manok po <laughs> tayo dito sa kapitbahay. So, ayan. So, ito na po. Kung maaari, screenshot nyo po yan. Baka magka-aberya, meron po kayo ipapakita na sa uh, support sa, sa PayMaya kung magka-problema, kung hindi magre-reflect agad. Okay, screenshot nyo na. So, ang kasunod naman natin gagawin ay sa PayMaya Credit. Okay? So, umutang kayo sa PayMaya Credit at hindi nyo alam kung paano pa magbayad. So, ituturo ko din sa inyo. So, una, punta tayo sa pinaka-dashboard ng ating PayMaya ulit. Ano? So, meron na ulit akong pera dito. Naglagay na naman ako. Nag-cash in na naman ako. So, dito, lagay natin dito. Click natin ang credit. Pag-click natin sa credit, dito tayo kasunod mapupunta. So, makikita nyo dito sa akin, meron akong outstanding balance sa five thousand six hundred sixty-nine. Tapos, yung meron akong available na credit, three thousand seven hundred kasi meron akong nine thousand limit, no? Credit. Tapos, umutang ako ng five thousand six hundred sixty-nine. So, kailangan ko nang magbayad. O, so, click lang po natin tong Pay Now. So, pag-click natin sa Pay Now, dito tayo kasunod mapupunta. So, continue lang. Same lang siya. Continue lang. So, ganun lang po siya kadali, guys. Pay. Click lang natin ang pay. Tapos, continue ulit. Ganyan. So, siguraduhin po natin na may tama pong uh, balance yung ating account para makapagbayad po tayo, no? So, dito, dito naman pay now. So, siya nga pala nga kung nagtataka kayo kung pwede bang installment, pwede bang dandahanin yung utang natin sa PayMaya Credit o sa PayMaya PayMaya, ah, I mean sa PayMaya Credit. Halimbawa, ang pagkakalam ko kasi sa PayMaya Credit, mga lalabs, isang buwan lang po siya. Then, pwede siyang installment within one month. Bago dumating yung due date mo, pwede mo siyang dahan-dahanin bayaran. Hanggang pagdating ng due date, saka mo, i-, kung magkano yung tira, yun na yung babayaran mo. Ano? So, pwedeng installment yun within one month yung pay, PayMaya Credit. Ngayon, ngayon sa PayMaya Loan naman po mga lalabs, depende po sa in-applyan ninyo. Within six months, three months, sa akin naman nine months yung Sa akin naman, nine months yung in-applyan ko. Okay? So, buwan-buwan nagbabayad po ako doon. So, dito, pag-click po natin sa Pay Now, dito po mapupunta. So, depende po sa inyo, continue ninyo o i-click nyo yung, eh, tingnan nyo po yung resibo. Pag-click nyo sa resibo yan, ito po, screenshot nyo po ulit. Yan. So, ganun lang po siya kadali mga lalab. Sana po nakatulong sa inyo. You're welcome.